Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. <clears throat> Wa salamun ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa. Thumma amma ba'd. Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mayroon lang tayo ditong bibigyan ng reaksyon na isang video na kung saan ay sinasabi niya na hayaan na lang daw natin ng ibang sekta o ibang akida at kung saan daw ikaw ay panatag, ibig sabihin kung may pinanghawakan ka naman daw, ay doon ka na. Pwede ba yung ganitong paniniwala sa Islam? At hindi daw natin pwedeng sabihin ng sino man na sila ay mapupunta sa impyerno. Subhanallah. Unang-una, ang paniniwalang ito ay ligaw at hindi po maaari na ganito yung susundin natin na akida. So, bago natin bigyan ng reaksyon at kasagutan, ito po yung kanyang video po. Pakinggan natin.
Hindi mo alam kung sino yung ligaw at hindi ligaw. Lahat naman tayo may pinanghahawakan. Sa larangan ng Aqeedah, kung ano man yung pinanghahawakan mo at kung saan ka mapayapa at kung saan ka panatag, hawakan mo yung Aqeedah na yon at huwag mong masamain ang ibang tao. Huwag mong sabihin na ligaw sila. Dahil hindi mo alam. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ang Allah ang higit na nakakaalam kung sino yung mga matatakutin, at huwag kang magmalinis sa iyong sarili. Hindi mo alam. Sa larangan ng Aqeedah, kung ano yung, kung saan ka panatag, pag-aralan mo. Pero yung ibang mga tao, respetuhin mo. At huwag mo sila pagsabihin ng ligaw sila, biyado pumakanaraka, huwag. Sa larangan naman ng fiqhi, ganun din hawakan mo. Sa larangan ng tabligh, ganun din hawakan mo kung saan ka panatag.
<clears throat> Ito yung sinabi niya, hayaan na lang daw natin yung mga ibang akida, ibang sekta. Huwag natin silang sabihin na ligaw o mapupunta sa impyerno, yung mga ganung salita. Subhanallah. Unang-una, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ang nagbigay na po ng babala sa atin. Nasabi niya, Iyakum wa muhdathatil umur. Iwasan ninyo. Lumayo kayo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa mga panibagong aral o mga dagdag na aral, mga pagsamba sa ating relihiyong Islam, mga paniniwala na hindi niya naituro. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Dahil ang mga bagay na ito na makabagong aral na idinagdag sa ating relihiyong Islam ay bid'ah.
Wa kulla bid'atin dalala. At ang lahat ng gawaing bid'ah ay gawaing kaligawan. Wa kulla dalalatin finnar. At ang lahat ng gawaing kaligawan ay mapupunta ang tao nito sa impyerno. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ang nagsabi. Kaya sabihin natin, ang sino mang gumagawa ng bid'ah at namatay siya sa gawaing bid'ah, mapupunta sa impyerno. Ayon sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. <clears throat> At sa panahon natin ngayon, talagang dumami talaga yung mga sektang ligaw. At sinabi na po ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At sinabi pa niya na mapupunta sa impyerno mga yan. Hindi po tayo nagsabi doon, ang propeta po nagsabi. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa taftariku ummati ala 30 ila 73 firqa, kulluhum finnar illa wahida. Mahati ang aking umma sa 73 na sekta. At isa lang dito ang maliligtas, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ma kana ma ana alayhi wa ashabi. At ang maliligtas dito kung ano yung kaparaanan ko, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kung paano sumamba ang propeta sallallahu alaihi wasallam, paano yung pamamaraan na ginawa niya, at ang kanyang mga sahaba. Yun po yung maliligtas lamang. So ibig sabihin, kailangan natin magbigay ng babala. Ipaliwanag natin ang katotohanan, ito ang nasa Quran, ito ang nasa Sunnah. At ang gawain na ito ay shirk, ang gawain na ito ay bid'ah, para makapagbigay babala po sa mga kapatiran natin na maligaw ng landas at maging sanhi na sila ay mapunta sa impyerno dahil lang sa mga gawaing bid'ah. At hindi pwedeng hindi natin ipaalam sa mga tao na sila ay ligaw. Kasi magiging mikos-mikos ang kanilang akida. Hindi mo pwedeng sabihin na hayaan na lang natin sila at hindi tayo pwedeng magbigay ng babala. Ang mga propeta ay pinadala sila sa mundo, bashira wa nadhira. Pinadala sila upang ibalita sa kanila magandang balita sa paraiso pag nagawa nila mga bagay na to, at pag hindi nila ginawang bagay na to, ay mapupunta sila sa impyerno. May babala din na silang dala-dala. <clears throat> Hindi mo pwedeng sabihin na okay lang lahat kahit saan dyan, kung saan panatag ka. Ang mga Shia, panatag sila na sinasamba nila si Ali. Panatag sila na iniinsulto nila ang mga asawa ng propeta. Panatag sila na si Hasan at Hussein ay sinasamba. Panatag sila na iniinsulto ang mga sahaba. Tapos sasabihin natin na okay lang yun. Ang mga Sufi, panatag sila sa mga gawain shirk. May mga paniniwala na ang Allah kahit saan. May paniniwala ang Allah ay walang lugar. Subhanallah. So, paano natin masasabi na lahat yan ay correct? Lahat yan ay tama? May nag-iinsulto sa Saba, tama yun. May sumasamba sa Allah kahit saan, tama yun. May mga nagsishirk na ibang sekta, tama din yun. Lahat ito sila, mga Mu'tazila, Murji'a, Qadariya, Jabariya, Shia, Ithna Ashariya, Ismailiya, Rafida, at iba pang mga sekta ng mga ligaw, sinasabi nila sila ay Muslim. So dahil sila ba ay may pinanghawakan at may mga dalil pang pinanghawakan, sabihin ba natin na hayaan na natin sila at kung saan ka panatag, dyan ka na? Ay hindi pwede yun. Dalawang bagay lang ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi makapagliligaw sa atin. Na kapag pinanghawakan natin ito ay hindi tayo maliligaw. Ito yung Quran at Sunnah. Yan lang. Pag hindi po sila sumunod sa Quran at Sunnah, hindi natin susundin. Sasabihin natin, ligaw na gawain yun. At pag namatay ka sa gawain na yun, mapupunta ka sa impyerno. So, mali pong panindigan na sabihin natin, hayaan na natin ang ibang sekta, huwag natin sabihin na sila ay ligaw, kung saan ka panatag, doon ka. Subhanallah, maling-mali na paniniwala yan. Ang matuwid na akida, ang akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ang akida ng Salafus Salih, kinuha sa kanila, which is ang Salafi. Akida ng Salafiyah. Akida ng Salafus Salih. Yung mga sumunod sa Propeta sallallahu alaihi wasallam sa yapak niya, sa pagparaan ng pagsamba niya, kung paano nila naunawaan ang Quran, paano nila naunawaan yung Sunnah, sila yung mga sahaba at sumunod sa kanila, mga tabi'in at tabi'ut tabi'in. Pero yung mga pag-umunawa sa Quran at Sunnah na ayon sa kanilang pananaw lamang at hindi sa pag-unawa ng mga sahaba at tabi'ut tabi'in at sumunod pa sa kanila, ay hindi natin susundin ang kanilang paniniwala. Ligaw yan. So kailangan ingatan natin ang akida natin. Huwag tayong magpabaya. Huwag natin hayaan ang akida natin mikos-mikos. Okay lang sa'yo kahit saan dyan, magsabay-sabay na tayo magsamba sa Allah. Samantala, iba't iba paniniwala natin, kailanman, well, hindi pwede mangyari yun. Hindi pwede mangyari na magkaisa tayo sa akida. Sa fiqh, okay lang na magkaroon tayo ng iba't ibang opinion dyan. Normal yan. Pero sa akida, kailangan isa lang po akida natin. So yan lang po mga kapatid, bilang pagbibigay babala sa mga ganito pong aral na magpapaligaw po sa marami. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.